Newsline.
Samantala, sa ibang tampok na ulat, kinuwestiyon ng mga senador ang Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO matapos umabot sa mahigit 2.4 billion pesos ang halaga ng mga premyo sa mga lotto draw ang napanalunan ng 11 mananaya mula nitong Disyembre. Ayon kay Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III, lima ang nanalo ng jackpot prize. Ito ay matapos manalo ng isang mananaya ng 698 million pesos na jackpot prize para sa 655 nitong December 17. 640 million pesos naman sa Super Lotto 649 nitong December 16, habang December 29 naman nang may nanalo ng 571 million pesos sa Ultra Lotto 658. Tinamaan naman ng 310 million pesos Super Lotto 649 jackpot prize nitong December 19 at 45.6 million pesos naman sa Mega Lotto 645 nitong Enero 24. Para kay Senator Raffy Tulfo, questionable talaga ang sabay-sabay na pagkapanalo at may posibilidad na minamanipula ng ahensya ang resulta ng mga lotto draw. Tiniyak naman ni PCSO General Manager Mel Robles na walang manipulasyon ng mga resulta ng lotto draw. Pagsasagawa na ng investigasyon ng Philippine National Police o PNP Cybercrime Investigation and Coordinating Center. Habang nais ang senador na maglabas ang subpoena para sa mga record ng PCSO na ipapasa sa Bureau of Internal Revenue upang suriin ang bilang ng mga mananaya na may napanalunang premyo.
Newsline.